Anong gagawin natin dito? Magde-date?
Lo, kinuha talaga oh. Amin kayo at mas miss na kita.
Ibig ko sa'yo is nasira ng lindol. Na gano'n ay.
Bakit? Dadalhin kita sa aking palasyo.
Ikaw ang pag-ibig na binigay. Puso ay nalumbay ng kahit tagal. At pag-ibig ko ikaw.
Hello guys!
Hi!
Welcome back sa aming YouTube channel ni Nicole.
Yes!
At ngayon, kasama ko siya. At Switzerland ba to dito?
Dito tayo sa Switzerland. <laughs>
Nandito kami ngayon guys, dito sa bundok kung saan nandito yung mga mga kapatid ni Nicole.
Animals. <laughs> Kapatid ko ba yan?
Kapatid ng baby ko. Yan o, kapatid ni Nicole yan o.
<laughs>
Nandito tayo sa...
Kapatid ko tapos kamukha mo.
Anong kamukha? Wala mo akong kamukha.
Ang lapok naman dito, mami.
Anong, pu anong lapok? Maputik?
Maputik.
Mabuti nga sa'yo, yan o. Bakit ka kasi nakaputi ng ano eh? Ng ganyan eh.
Ito lang meron ako eh.
Anong yan yung meron ka? Nakaputi oh.
Saan ba tayo? Anong gagawin natin dito? Magde-date?
Anong date?
Hmm?
Pangit naman ng datean dito. Kailangan natin humiga dito.
Ayoko. May tae pa yan ng baka, oh.
Kailangan. Oo, tae. Kailangan mo yan kunin.
<laughs>
Blessing yan eh.
Okay.
Sige. Kinuha talaga oh.
<laughs> Gusto mo ba i-eats ako sa'yo?
Kinuha talaga oh.
<laughs>
Ulo! Ito mo ha.
Hoy, ano ka ba? Huwag ka mandiri dyan kasi ano yan? Yung kinakain ng mga baka, ano?
Oh, ano yan?
Ano kinakain ng mga baka? Ito, yung grass. Oh, ito, kaya ko yung, ano yun.
Kaya mo yan kainin?
Ayoko, joke lang. Hoy, pwede lang naman to anuhin, ganyanin kasi hindi naman to basa. Unless kung basa, mabaho.
Kainin ko raw. Ah!
<laughs> Fertilizer to sa tanim. Ito yung ginagamit namin nung ano, nung elementary, project namin na.
Pinakamay mo pa. Amoy nga.
Wala yung amoy kasi dry na yan.
Ah, oo, wala.
O, di ba?
Yung basa. Kunin kaya natin yung basa.
Ayoko. Ba mabaho yun.
Yung mabaho.
Mabaho yun.
Ito, ano ba nakatira dito? Kasi matagal ka nag-fish pan eh.
<laughs> Hindi naman yun fish.
Ano ba yan? Ano ba yung mga ganyan? Anong makukuha dyan?
Feel ko kung ano yan. Ano yan? Tangkong. Tangkong yan ganyan, no?
Tangkong yan saan?
Yan, no? Kano, no? Kangkong yan.
Kangkong.
Kangkong.
Kangkungan?
Oh, sa... Oh, kumukuha kami ng kangkong.
Kukuha ka ng kangkong dati?
Noon, noon dati. Yung wala pa kaming pangulam kangkong.
Wow. Tapos, maano ka sa putik pag kumuha ka kangkong?
Oh, kasi maputik naman talaga yun.
Maputikan.
Kasi tumutubo yan sila sa ano, may tubig.
Ah, hindi sa tumutubo sa mga dry.
Meron namang tumutubo. Meron, oh, naman. Tama eh.
Meron din, ta kangkong.
Meron din.
Ano ba yan? Paano ba yan? Kangkong, tangkong.
Sa Tagalog, kangkong. Sa sa lingwahe natin, tangkong. Bisaya tayo eh.
Tangkong. Kangkong.
O, sige na.
Hawak ka ng hawak sa akin, tapos yung kamay mo.
Ay, gusto ko eh.
Yung kamay mo, humahawak sa tae.
<laughs> Ang kumain naman ito.
Tapos nakaputi pa yung...
Hawakan ko nga yung mukha mo.
Wala!
<laughs>
Naku, pinahid pa sa mukha ko eh.
Wala nga lang yun.
Pinahid mo pa sa mukha ko, tapos tae. Ano ka ba?
<laughs> Hindi naman. Basta tayo na.
Oh, ito, di ba? Humawak ka ng, ng tae kanina.
Ah, ah.
Ito, hawakan mo.
Yo.
Sige na.
Ayoko yan.
Kita ko sa
<laughs>
Tae yan guys. Oh. Sige, hawakan mo na to.
Ano? Sa, ituro mo nga.
Ito.
<laughs> Huwag yan kasi basa pa yan, mabaho pa yan.
Di ba tae yan? Yung mabaho.
Yung dry lang.
Yung dry. Okay naman yan eh.
Pwede nga yan gawing cookies.
Cookies and cream.
<laughs>
Iba ka talaga ah.
Oy, dun tayo. Yung phone ko baka mawala yun.
Hindi yun mawala. Bakit naman mawawala yun? Ito kunin ko. Yan. Bakit naman mawawala yun? Hindi yun mawawala. Ano ka ba? Yan.
Saan ba tayo, Christian? Saan mo ba ako dadalhin?
Dito sa ano?
Pinapalapit niya ako sa baka.
Papakain kita dyan, oh.
Ayoko.
Papakain kita sa baka. Pwede ba dito?
Putik dyan.
Daanan?
Huwag, baka pagdaan mo, ma malawlom pala.
Malalim. Malalim. <laughs> Give, miss na namin kayo at mas miss na kita.
Hi guys! I miss you guys.
Eh, pinapakain mo sa akin yung kamay mo tapos kumuha ka ng tae isang baka. Baka ma, ano ako niyan? Ma, ma poison ako niyan. Sira na yung mga pader dito guys, oh. Kahit masira man mga pader dyan, hindi hindi masisira yung pagmamahal ko sa'yo.
Nasira na eh.
Paano?
Nasira ng lindol yung pagmamahal ko sa'yo.
Alam mo, masira na lahat dito sa mundo, pati ngipin ko. Pero hindi hindi masisira ng kahit sino man ang pag-ibig ko sa'yo.
Eh, yung pag-ibig ko sa'yo is nasira ng lindol.
<laughs>
Na gano'n ay.
Bakit? Bakit nasira ng lindol yung pag-ibig mo sa akin?
Mm, kasi yung nung lumindol, wala ka sa tabi ko.
Wala man ako sa tabi mo, pero patuloy naman ako nandyan sa puso mo. Kahit habulin pa tayo ng maraming baka.
Ganun ba? Uy, wag dyan ah. Nahabol ako ng ba baka noon.
Nabol ka ng baka noon?
Ayoko na.
Kahit habulin ka man ng baka. Oh, bakit may ganyan yung baka?
Ikaw pa rin.
Bakit may black na ganyan?
Saan ba?
<laughs> Joke lang. Hindi, di ka naman naka-ready. Bakit ka habulin? Diba? Bakit ka habulin?
Uy, wag, wag na tayo pupunta dyan kasi may ano. Doon tayo, balik tayo.
Ano, okay lang naman dyan eh. Wala namang masama dyan eh.
Tara, doon tayo, doon tayo. Tara, let's go.
Saan? Pwede ba daanan dyan?
Ewan ko, baka ma-slide tayo. Ay, ma-shoot tayo sa putik.
Hmm. Okay lang nga yan eh. Okay lang yan eh. Walang problema dyan eh. Kahit maano pa tayo sa putik eh. Di bali nang maputikan. Huwag lang mapitikan sa tenga. Uy! Tao man yun yung sumisigaw.
Ayaw, lagi di, lagi to.
Oh, sige, <laughs> balik tayo. Takot ka pala sa multo eh. Tumakbo nga yun eh. Merong sumigaw. Sabi niya, ah, wag dyan. Dito daanan no. Sige na.
Tao man yung sumigaw, sabi niya.
Man, totoo.
Ano ba yan?
Murag monster.
Hindi yun. Paano, paano magiging monster yun kung ako naman yung multo mo?
Naman dito dito.
Maputik. Nung maputik, okay lang yan maputik. Importante, mahal kita. Tignan mo, tignan mo. Tignan mo.
Tingnan mo, makahiya to. Mahihiya sa'yo.
Wag, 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 wag muna.
Wag.
Kuko talaga, di ka marunong eh.
Aray ko!
Sige, pahiya, pahiyain mo daw.
Ako na. Ano, mag-ano ka, maganda ka. Ang ganda mo naman, ang ganda mo naman. Wala, nahiya. <laughs> Nahiya pa siya.
Ganun ba yun, nahiya? Sige daw.
Sinabihan lang na maganda. Ang ganda mo naman. Nahiya pa siya. <laughs> Huwag ka nang mahiya.
Nahiya ba?
Mm, ikaw pa.
Ang ganda mo naman, ang ganda mo naman.
<laughs>
Naku, hindi nahiya. Walang hiya. Walang hiya ka. Sinabihan lang maganda.
Tumiklo pag gumano mo.
Hmm, hindi nahiya, walang hiya eh.
<laughs>
Ay, joke lang. Ito, sibuyas yan oh. Sibuyas ba yan?
Sibuyas. Hindi.
Hawakan mo.
Oh, lag.
Ang dami no. Ang dami yung mga ano dito no, grass no. Paano kaya ito tinanim? Inaisa-isa to?
Hindi, wild yan. Wild grass yan.
Ha?
Tumutubo lang yan.
Kahit hindi itanim, tumutubo.
Yes.
Ha?
Yes.
Paano yan tutubo kung hindi tinanim?
Daan na, day!
Bakit nga? Paano nga?
Iiwan ko, hindi ako.
Scientific, sabihin mo sa akin kung magaling ka sa science. Ako, magaling ako sa hikasi. Ano ba yung hikasi para sa'yo kung nag-aaral ka?
Eh, nakalimutan ko.
Ha?
Ikaw, ano ba yung hikasi? Para sa'yo.
Ang hikasi is isa yung aralin panlipunan.
<laughs> Pataka ka pala.
Ha?
Ay, ewan ko.
Para kang di nag-aral ah. Ano ba yung hikasi? Ang hikasi, yan yung tina...
Parang A P din. Yung ano nga, isa, sakto.
Aralin panlipunan nga eh.
Alin palipunan.
Ang natutunan ko sa hikasi dati, yung libro dapat i-cover mo ng plastic. <laughs> Kasi para hindi ma...
Hindi naman.
Hindi magisi eh.
Sa lahat naman yan ng, ano, ng mga teacher na kailangan i-cover mo yung book para hindi masira.
Yun yung tinut yun natutunan ko.
No ka ba kasi gagamitin pa yan ng ano?
Ano natutunan mo sa elementary kung nag-aral ka na maayos? Hmm. Ano natutunan mo?
Na ano? Uh, wait lang!
Tagal mo naman, ako natutunan ko. Ako natutunan ko dapat magdala ka ng notebook tsaka libro.
<laughs> Ah, hindi.
Huwag niyong pahingahin yung libro sa bahay.
Yung natutunan ko, natutunan ko nung elementary ako. Sa ano, about sa school is ano, magdala ng foot sack.
Pangit naman natutunan mo.
Oo nga!
Alam mo, ang natutunan ko sa elementary, natutunan ko kung paano ko mahalin yung taong para sa akin at ikaw na yun.
Hoy, hindi ako, may jowa ka nung elementary ka ha.
Hoy, imagine mo, elementary may jowa.
Hoy, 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 hoy! Hoy!
Hoy, wala akong jowa nung elementary.
Wala kang, meron kang jowa nung elementary ka. Ano ka ba?
Wala akong jowa nung elementary.
Oh.
Alam mo?
Tapos sabi mo, anong sabi mo kanina? Ako yung ano mo, may jowa ka nung elementary. Bakit ka nagjojowa? Hindi pwede yun. Oh.
Hindi pwede. Elementary, wala akong jowa para alam mo. Paano naman kung magkakajowa ng elementary? Elementary pa naman ako nun eh. Alam mo, element...
Basta tuma- tatawa ka, totoo.
Hmm, di ako tumawa.
Oh.
Imagine mo, my love, elementary ha?
Mm.
Elementary. Ikaw na yung iniisip ko.
<laughs>
Oo nga, elementary, ikaw na iniisip ko eh.
Grabe talaga yung ano mo, no?
Oo nga, elementary pa lang ako, ikaw na yung iniisip ko. Wala na akong ibang iisipin pa.
Bakit?
Ngiti mo pa lang okay na.
Ang liar, ang liar mo talaga. Ikaw talaga, magaling ka talaga mag...
Hindi naman yan la. Alam mo,
Hindi pa nga kita kilala eh.
may meron nga akong kanta para sa'yo eh.
Later.
Pagdating ng panahon na maging okay na yung buhay natin,
Ano?
meron akong kanta para sa'yo. <laughs>
<laughs>
Hindi mo naintindihan?
Hindi.
Ang sabi ko, darating ang panahon na magiging maganda yung buhay natin.
Yes.
At bago mangyari yon, meron akong iaalay sa'yo na kanta.
Kanta?
Oh.
Ako din, may ialay ako, pero ikaw muna mauna. Sige, ano ba yung kakanta mo sa akin? Dito ka, parang ka namang...
Nahiya ako eh. Oh, na, mag-count ka.
Sige.
One, two, three.
One, two, one, two, three, four, five.
Pikit ka.
Ay, okay na.
Okay na, okay na. Okay na, pikit ka. Dadalhin kita sa aking palasyo. Dadalhin hanggang langit ay...
<laughs> Ay, sorry.
Huwag kang dumilat. Ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo.
<laughs> Okay naman ito. <laughs>
Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap mo.
Pangarap ko, ano ba yan?
Ay, pangarap ko pala.
Ano ba yung kanta mo?
Bakit ko umiiyak?
Hindi ako umiiyak. Medyo lang kasi yung boses mo baka umulan.
Umiiyak ka sa kanta ko eh. Yun nga eh.
<laughs>
Minamasdan kita nang di mo lang.
Ala, wait lang. Parang gumaling ka na kumanta ah.
Gumaling ba?
Oh! Sige nga, sige.
We, pinapangarap kong ikaw ay akin.
Totoo nga. Ang galing mo na.
Galing ba? Mapupulang labi, matingkad mong ngiti, umabot hanggang sa langit. Di ka naman kinilig sa, sa akin.
Uy,
Saan ka kinilig? Sa akin o sa kanta?
sa'yo, syempre, ikaw yung kumanta eh. Sige na, sige.
Mm. Huwag ka lang titingin sa akin, baka mahulog ang puso kong sabi.
<laughs>
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. Oh, tapos na. Oh.
Uy, ano ba yan?
At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil.
Sige pa.
<laughs>
<laughs>
Puro ka naman mamahimat, day eh. Kilig na kilig, kilig na kilig.
Aray ko, ang sakit, ang sakit ng dito ko.
Oo, ako. Ba, gusto mo akong kantahan? Kantahan mo na ako.
Ayoko, gusto kong kantahan mo pa ako.
Ano bang kanta gusto mo?
Yun.
Anong yun?
Yun nga, kasi yun lang yung maganda yung boses mo, yung ibang kanta, ayoko.
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Yun na!
Pangit naman.
An mong pag-ibig ay walang pakialam. Basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y di na ako kailangan. Ma, anong chorus nun?
Ano ba yan? Di marunong. Ang ganda na. Ano? Tapos, di pala marunong sa lyrics?
Eh, siyempre, magulo lang ako kumanta pero sa lyrics di ako kabisado.
Wow, ang galing mo na kumanta.
Sige, ikaw, kantahan mo na ako.
Sige, kantahan kita ako na naman.
Sige.
Sige.
Ikaw, grabe ka! Grabe ka! Grabe ka!
Uy, ngipin mo!
Ngipin na pala.
<laughs> Sige, ito. Kasi ano eh, di ba pretty ka?
No, pretty.
Pretty boy ka?
Huwag yung pretty boy.
Pretty boy ka.
Pangit yung pretty boy.
Bakit?
Huwag nga yung pretty boy eh.
Bakit? Pretty ka naman eh.
Wag nga eh.
<laughs> One, three, go. Ikaw ang pag-ibig na binigay. Puso ay nalumbay ng kahit tagal. Ngunit ngayon nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay. Sa akin ng may kapal, biyaya ka sa buhay ko.
Ligaya
Ligaya at pag-ibig ko ikaw.
At kung di pa
Sige.
Umibig
Nang ganito
ah, nasa isip, magkasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na binigay, puso na'y nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na... <laughs> Marunong ako mag-harmonize, no?
Ang galing mo na.
<laughs> Galing ko na mag-harmonize, ah.